Kumusta? Ako si Lex.
At ako naman si Vera.
At ito ang ExcelEdge Podcast Show. Um, isa sa mga pinakamalaking tanong kapag bibili ka ng bahay dito sa Pilipinas, saan ka kukuha ng pondo, 'di ba?
Oo nga eh. Laging dilema yan. PAG-IBIG o bangko.
Lalo na kung first-time home buyer ka or um, tinitignan mo as investment property.
Tama.
Ngayon, susubukan nating himayin yan. Gagamitin natin yung mga uh, sources na pinadala ninyo, mga guides, documents, pati mga online discussions. Ang goal natin ay matulungan kang timbangin kung ano ba talaga ang mas okay para sa'yo.
Tama ka dyan, Lex. Kasi, alam mo, walang iisang sagot talaga dyan eh. Nakasalalay yan sa um, financial situation mo, syempre. Pati sa property na gusto mo, at kung ano bang priority mo, bilis ba, baba ng interest, o yung parang flexibility.
Oo nga, what's interesting is parang hindi lang interest rate ang tinitignan ng mga tao ngayon.
Exactly. Maraming factors.
Okay, so unahin natin, para kanino ba talaga ang bawat isa? Let's start with PAG-IBIG. Based sa mga nabasa natin, parang mas bagay ito kung um, first-time home buyer ka?
Oo, lalo na kung medyo, alam mo na, limitado yung kita o kaya kung ang target mo ay yung mga low-cost o socialized housing.
At dapat may hulog ka na sa PAG-IBIG, di ba? Mga minimum twenty-four months daw.
Yes, kailangan yon. Pwede rin naman lump sum kung kulang pa at uh, malaking bagay din yung preference for fixed interest rates. Yung panatag ka na hindi tataas agad yung bayarin mo for a long time.
Okay, gets. Eh, ang bangko, para kanino naman to usually?
Ang bangko naman, bali, mas madalas puntahan kung ang bibilhin mo ay um, medyo mas mahal na property, mid-range or even high-end.
Ah, okay.
Tapos kung self-employed ka or may business, baka mas mapabilis ka sa bangko kasi kailangan nila ng mas mabilis na approval minsan.
Makes sense. Kailangan din siguro maganda credit score mo dito at stable income.
Oo naman, malaking factor yun sa bangko. At saka yung iba, pinipili ang bangko kung plano nilang bayaran agad yung loan. Sabihin nating five to ten years lang?
Ah, okay. Dito na siguro papasok yung um, usapin ng loan amount at down payment. Dito raw madalas nagkakatalo.
Oo, ito yung common na uh, point of comparison. Sa PAG-IBIG kasi, ang maximum loan amount nila is six million pesos. Pero syempre, di yan automatic. Depende pa rin sa capacity mo magbayad at sa L T V ratio.
L T V. Loan to value, yun ba yun?
Oo, loan to value ratio. Yung porsyento ng halaga ng property na ipapahiram nila.
May nabasa nga tayong feedback sa Reddit yata yun.
Ah, oo. Naalala ko yon. Yung user na medyo na lowball daw yung appraisal?
Yun nga, medyo kuripot daw sa appraisal. Ang ending, kinailangan niya ng forty-six percent na down payment. Imagine!
Grabe, forty-six percent? Ang laki nun. Samantalang sa bangko, mga twenty percent lang daw sana.
Oo, yun ang sabi niya. So ibig sabihin, kung PAG-IBIG, dapat handa ka rin sa possibility na mas malaki ang cash out mo, lalo na kung mataas ang selling price compared sa appraisal nila.
Importanteng consideration yan.
Definitely. Sa bangko kasi, usually kaya nilang mag-loan ng seventy to eighty percent ng appraisal value. So, mas mataas ang chance na mas mababa ang D P mo, lalo na sa mas mahal na properties. Dito papasok yung mga realty na nag-focus sa ganitong market like ExcelEdge Realty. Kung mid-price to high-ticket properties ang hanap mo, they specialize in that. Pwede nyo silang i-check sa w w w dot exceledge dot com dot p h.
Good point. Okay, lipat tayo sa laging mainit na topic. Interest rates at loan terms. Dito raw lamang ang PAG-IBIG.
Interest rates, lalo na yung sa affordable housing program nila, three percent lang para sa mga minimum wage earners, di ba? Para sa loans na hanggang seven hundred fifty thousand pesos.
Wow, three percent lang?
Tapos, mas mahaba yung fixed rate period nila. Pwedeng umabot ng ten years or more pa nga daw, sabi sa ibang sources. At yung loan term, hanggang thirty years. Mas predictable talaga ang monthly mo.
So, pangmatagalan na peace of mind, kumbaga. Pero ang mga bangko may laban din naman sa rates, di ba? Hindi naman sila laging mas mataas.
Meron din silang competitive offers, oo naman, lalo na sa mga initial fixed periods, yung one to five years. Minsan, mababa rin talaga sila dyan.
Ah, pero panandalian lang yung pagiging fixed.
Oo, yun ang catch. After that initial period, mag adjust na yung rate based sa market. Pwedeng tumaas, pwedeng bumaba, pero may risk na tataas. At usually, mas maikli lang din ang loan term sa bangko, mga hanggang twenty years lang madalas.
Okay, clear yun. Ngayon, bukod sa pera at numero, ano pa ba? Yung proseso mismo, mga bayarin at yung flexibility.
Mahalaga rin yan, Lex. Sa bilis ng proseso, mukhang lamang ang bangko. Based sa mga feedback, pwedeng five to seven business days lang or a few weeks, approved ka na.
Compared sa PAG-IBIG na.
Na pwedeng abutin ng ilang linggo hanggang ilang buwan, medyo mas matagal talaga.
Pero sa bayarin, like processing fees.
Diyan naman bawi ang PAG-IBIG, mas mababa significantly, nasa three thousand pesos pataas lang daw. Sa bangko, pwedeng umabot ng fifteen thousand or more pa nga.
Sinadya daw talagang mababa sa PAG-IBIG para mas abot kaya.
Ah, okay. Malaking bagay din yung processing fee. Tapos, yung flexibility sa pagbabayad. May nabasa rin tayo dyan.
Oo, malaking-malaking ang pagkakaiba. Sa PAG-IBIG, very flexible sila. Pwede kang mag-advance payment direkta sa principal mo anytime at walang penalty.
Talaga? So makakabawas ka talaga sa utang mo ng mas mabilis.
Oo, malaking tulong yun para mapaikli yung loan term mo or mabawasan yung interest na babayaran mo overall. At saka, mas lenient din daw sila kapag nakamiss ka ng bayad. May nagsabi na hanggang three missed payments, considered current pa rin daw.
Wow. Compared sa bangko na
Na usually may early repayment fees or pre-termination fees. Tapos, mas mahigpit sila sa missed payments, mas mabilis ang proseso nila towards um, possible foreclosure.
delikado yon.
Kaya yun yung tanong, di ba? Gaano kahalaga sa'yo yung ganong klaseng flexibility versus, say, yung bilis ng approval?
Oo nga. So, um, ano ba ang takeaway natin dito? Parang malinaw naman na walang perfect choice, ano?
Tama, walang one size fits all. Kailangan mo talagang suriin yung sarili mong sitwasyon, yung finances mo, yung goals mo, yung property na gusto mo. Tapos, compare mo talaga side by side yung offers.
Masusing pag-aaral at pagkumpara talaga ang kailangan.
Exactly. At bilang panghuli, pampaisip na lang para sa inyo na nakikinig. Bukod dun sa mga numero, interest, D P, loan amount, ano kayang aspeto na hindi natin masyadong napag-usapan ang pinakamahalaga para sa iyo mismo?
Hmm, interesting question.
Yung bilis ba ng proseso para makuha mo na agad yung dream property mo? O yung flexibility ba sa pagbabayad, yung pwede kang mag-advance kung may extra ka? O baka naman yung um, peace of mind na hindi biglang tataas yung monthly mo for many years? Pag-isipan nyo yan.
Magandang point yan, Vera. Salamat sa pag-share ng insights mo. At sa inyo pong mga nakinig, salamat sa pagsama sa paghimay natin ngayon. Sana nakatulong to.
Sana nga.
Kung nakatulong ito sa inyo, please huwag kalimutang i-click yung follow button dito sa ExcelEdge Podcast Show at pakishare na rin sa mga kakilala ninyong first-time buyers or investors na baka kailangan din ng ganitong information. Puntahan din ang aming website sa w w w dot exceledge dot com dot p h para sa iba pang resources. Hanggang sa susunod!
Hanggang sa muli!